Ang ika-anim na estasyon, si Jesus ay nadapa sa bigat ng krus.
Sa kabigatan ng krus na pinapasa ni Jesus, ay agad na pasubsob sa lupa't mga alabok ang mukhang kalunos-lunos. Kung itindig niya naman, nanginginig ang katawan, at halos di makayanan. Sa di kawasay napagal, tumahat nagtanaw-tanaw.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan.
Pagbasa mula sa Pasyong Mahal.
At ikatlo nga ni ito, pagkarapa ni Kristo, katawan ay nanglulumo, nanginginig na totoo, litid sampung mga buto.
Sa lupa'y napasubasob ang mukhang mahal ni Jesus, nahasa at nakuskos sa malaking pagkapagod, gutom at madlang dayukto.
Ang tuhod niya at kamay ay nangalimbag na tunay, at pawang nangalarawan sa batong kinaluhuran at sa kinapaniinan. Ang katawan may malakas nitong poong mabanayad, sa pagod at hirap, di man niya mailakad yaong krus na mabigat. Panalangin, iyon ay higit pa sa iyong makakaya. Ang bigat ng krus sa iyong mga balikat, ang bigat ng mga pangaalipustang ipinukol sa iyo ng nagkakagulo mga tao ay nagpabagsak sa iyo sa lupa. Panginoon, kapag nangyari ito, huwag mong hayaang tuluyan akong malugmok sa alabok ng pagkapahiya at pagkatalo dahil sa pagkasira ng loob at kakulangan ng pananampalataya. At kapag nadarapa ang aking mga kapatid, Pagkalooban mo ako ng pusong mahabagin upang di na ako makabigat pa sa kanilang pasanin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para nang sa una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Maawa ka sa amin, Panginoon.
Maawa ka sa amin.